Hello everyone, hello mga kapango. So for today's video nga, isi-share ko sa inyo kung ano nga ba yung paghahanda na ginagawa ko kapag papabaksinan ko yung mga alaga kong pango. Kasi napaka-importante na malaman nyo yung do and don't sa pagpapabaksin para hindi magkasakit yung alaga nyong aso. So kung interesado ka dito guys, so please stay and keep on watching. Hello everyone! Ako nga pala si John at ito pala yung mga alaga nating pango na magto 2 months old na. At for today's video nga, i-share ko sa inyo kung ano nga ba yung ginagawa kong paghahanda kapag babaksinan na yung mga alaga kong puppies. Kasi napaka-importante guys na hindi magkasakit o hindi magdiarrhea yung mga alaga kong puppies bago sila baksinan. Una pala sa lahat, sa mga hindi po nakakaalam, itong mga alaga kong puppies ay na-deworm ko na po sila 2 times. So nung pagka-deworm ko, kailangan muna palagpasin ang 2 weeks bago ko sila pabaksinan ng 5n1 shot. So ngayon guys, dahil nga nakalagpas na ng 2 weeks, kailangan ko na ihanda yung mga puppies ko para pabaksinan. At saka nga pala guys, bago po tayo mag-proceed sa video, gusto ko po muna magpasalamat sa mga bago nating subscriber na nag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, so huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell on para ma-notify ka sa mga susunod nating panibagong video na gagawin dito po sa aking YouTube channel, John Wee Dogs Caring Tip. Bakit ba natin kailangan pabaksinan yung mga alaga nating aso ng 5n1 shot? Alam nyo guys, napaka-importante talaga sa mga alaga nating puppies ang magkaroon ng vaccine against parvovirus at saka distemper. Dahil itong mga viruses na to guys is nakakamatay. Sobrang bilis lang kumalat ng virus. Kaya napaka-importante na palakasin natin yung resistensya ng mga alaga nating puppy. Sa pag-aalaga guys ng mga puppies, iniiwasan ko talaga na magkaroon ng sakit yung alaga kong puppies o kaya magkaroon sila ng diarrhea. Kasi once na nagka-diarrhea yung mga alaga nating puppies, hindi po sila mababaksinan. So napaka-importante na healthy yung aso na papabaksinan natin para hindi tayo magkaroon ng problema. Una kong ginagawa, una guys, dapat yung tandaan bago kayo magpabaksin ng mga alaga nyo puppies is paliguan sila. Napaka-importante na malinis sila bago nyo pabaksinan. Kasi after 1 week, bago nyo pa sila pwede basain. Napaka-importante guys na makondisyon nyo yung mga alaga nyong puppies. So ang gawin nyo lang guys is pakainin nyo at saka bigyan nyo ng vitamins, then paliguan nyo bago nyo dalhin sa vet para mabaksinan.
At dahil nga guys malapit na yung puppy giveaway natin ngayon August 24, kailangan na talaga natin siyang i-push na mabaksinan yung mga alaga nating puppies. Napaliguan ko na rin. Tapos ito pala yung gagamitin nilang crates para madala ko sila sa vet. So nilinisan ko na rin to. Kailangan malinis din yung paglalagyan nyo ng puppy para hindi po sila magkasakit. So dito ko na sila ilalagay sa dalawang crates. Bali, tig dalawa na lang yan sila. So nilinis ko na yan, papatuyuin ko na lang para mamaya gogora na lang kami kapag natuyo na to. Guys, napaliguan ko na yung mga alaga kong pango. Actually, nung isang araw ko pa sila napaliguan nung gabi. Tapos ang ginawa ko na lang ngayon guys is pinunasan ko na lang. Tapos binasa ko ng ano yung mga paa nila, tiyan, tsaka yung puwetan. Hinugasan ko na lang. Kulit din naman to eh. Tapos mamaya pag uwi namin, ikukulong ko na sila. Kasi bagong vaccine, bawal sila maglaro ng water. Then after 1 week, tsaka mo pa rin siya mapapaliguan. So kailangan talaga nasa kulungan na sila para malinis. Tsaka tinanggalan ko na rin sila ng garapata. May mga garapata sila na maliliit. Ayan.
2 weeks ago.
Nakadalawang deworm na po yan.
1.1 at saka 1.3.
Bago pala guys vaksinan yung mga alaga nyong puppy, tatanungin pala ng vet kung nagdadayariya ba yung alaga nyong aso. Second, i-check nila yung tenga kung may mga garapata. And then kukunin yung temperature kung may lagnat ba yung alaga nyo puppy, at kapag wala naman, tsaka siya babaksinan. Una na pala tong binaksinan yung female na white. Actually guys, wala pa talaga ako nabibigay ng mga pangalan sa mga alaga kong puppies.
Kinapa ko. Wala akong may na ano, wala akong may nakapa na ano, na mga ganito.
Temperature.
Ayos.
Eh, siyempre, mahirap mapainom sa pusa. Sa lalaki.
Sa aso malalaman na ano.
Walang uuwi. Pinigwa mo na yun, tay? Ano kulay niya?
Brown. Male. Yan yung madali magbuhol-buhol na balahibo eh. Yung ganyan. Maganda yung pag pinakapal lang.
Ay, hindi din, ano, wala. Yung time na yun nag-meeting ako kay sir, kaya lang hindi pa napakita ko lang kung
Hi everyone. So kakauwi lang namin guys. Galing kaming vet. At ito na, ilalabas na natin yung mga pinabaksin na natin. Alis, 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 alis! Factory, ano na. Ang mga chikiting. Hindi ka na, labas na. Ayan na po sila, nakabalik na ng bahay. Tapos na rin sila mabaksinan. Akin na yung pati pa, baka hindi naman madumi. Aray ko. Alam nyo guys, kapag bagong vaccine yung mga alaga nyo, 1 week na ulit yan bago siya paliguan. Tubig lang, tubig. Para makainom sila kasi nauuhaw. So wala naman akong problema. Ang sabi sa akin ng vet guys, 1 week bago ulit paliguan kapag papabaksin na nyo yung aso nyo. Kaya nga guys, dapat paliguan nyo na yung aso nyo bago nyo palang mapabaksinan. Kasi 1 week pa ulit yan bago nyo pwede paliguan or basain. Tapos yung pagkain niya, kailangan same pa rin yung pagkain na ipapakain nyo para hindi manibago yung puppy. Kasi sila guys, psst, huwag kang tumapak dyan. Ito parati na mahilig tumapak sa may tubig. <clears throat> Tinatapakan yung tubig. Yung mabasa na naman kasi tinapakan niya. Yung white, ayan, yung white na yan, makulit yan eh. For today's video guys, so yun nga, ang puppy giveaway natin guys, August 24th, 7 PM or kaya 9 PM. At kung nagustuhan nyo guys yung video na to, so don't forget to click thumbs up at huwag nyo kalimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel at hit ang notification bell icon on para ma-notify kayo sa mga susunod natin panibagong video na gagawin dito guys sa aking YouTube channel. At please follow me sa aking Facebook page, Shihtzu Paw Family, kasi minsan doon ako nag-update ng mga pag-giveaway, pag-games, ayan, sa Shihtzu Paw Family. At kung meron po kayong question or suggestion, PM nyo lang ako sa aking Shihtzu Paw Family sa Messenger at sasagutin natin yung question nyo sa abot ng aking makakaya. So pwede pa kayong humabol sa ating puppy giveaway ngayong August 24. At yun lang guys, see you on my next video. Bye-bye!